Si dating gobernador ng Ilocos Sur, Chavit Singson, ay nagbigay ng isang panawagan kay Carlos Yulo, ang kilalang atletang Pilipino na dalawang beses nang nanalo ng gintong medalya sa Olympics. Sa isang panayam na ginanap noong Martes, ibinahagi ni Singson ang kanyang nag-aalok na magbigay ng halagang five million pesos kay Carlos, kapalit ng pag-aayos ng relasyon nito sa kanyang pamilya, partikular kay Angelica Yulo. Ang layunin ni Singson ay ang magkaroon ng pagkakasunduan at magandang samahan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya. Ayon kay Singson, hindi lamang ang kanyang panawagan para sa pinansyal na tulong ang mahalaga kundi ang mahalagang mensahe na ipinapakita nito. Nais niyang makita si Carlos bilang isang inspirasyon at magandang halimbawa, hindi lamang sa kanyang mga tagahanga kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Sa kanyang pananaw, ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa pamilya ay isang pangunahing aspeto ng pagiging isang maasahang role model. Sa kabila ng magandang layunin ng kanyang alok, inamin ni Singson na nagkakaroon sila ng mga problema sa pag-abot kay Carlos. Sa kanyang pahayag, nabanggit ni Singson na wala silang makuha na tugon mula kay Carlos at walang sino man ang makapag-contact sa kanya. Wala, walang makakontak sa kanya, sabi ni Singson. Pero sinusubukan ko na siya makausap kaya humihingi ako kay Kaloy na ipakita niyang champion siya ngayon. Ang pahayag na ito ay naglalarawan ng pagnanais ni Singson na magkaayos ang sitwasyon sa kabila ng mga hadlang sa komunikasyon. Ayon sa kanya, mahalaga na ipakita ni Carlos ang kanyang pagiging role model sa pamamagitan ng pakikipag-ayos sa kanyang pamilya. Kung nakagold siya, ipakita niyang siya ang pinakamahusay at magandang halimbawa sa kanyang pamilya, dagdag ni Singson. Pinuri ni Singson ang tagumpay ni Carlos sa Olympics ngunit naniniwala siyang ang personal na buhay at relasyon sa pamilya ay kasing halaga ng kanyang mga tagumpay sa sports. Para sa kanya, ang pagkakaroon ng pagkakasunduan at pagtanggap mula sa pamilya ay isang mahalagang bahagi ng pagiging ganap na tagumpay. Hindi maganda ang ipinapakita niya kung hindi siya makipag-ayos sa kanyang pamilya, ani Singson. Ang kanyang pahayag ay nagpapakita ng kanyang pananaw na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga medalya kundi pati na rin sa kalidad ng personal na relasyon. Dagdag pa ni Singson, anuman ang mga nangyari, sana mapatawad mo na sila. Ipinag-uutos din ng Diyos na magpatawad, magbati-bati na lang sila. Ang kanyang pahayag na ito ay nagpapakita ng kanyang bilif sa kapangyarihan ng pagpapatawad at pagtanggap sa mga pagkakamali. Para sa kanya, ang pagpapatawad sa mga pagkakasala at pag-aayos ng relasyon ay isang paraan upang makamit ang tunay na kapayapaan at kasiyahan.
Sa pagtatapos ng kanyang panawagan, ipinaabot ni Singson ang kanyang alok na magbigay ng five million pesos kay Carlos kung magagawa niyang ayusin ang kanyang relasyon sa pamilya. Kapag nangyari yon, ibibigay ko sa kanya ang five million pesos, sabi ni Singson. Ang alok na ito ay hindi lamang isang anyo ng pinansyal na tulong kundi isang simbolo ng kanyang taos-pusong hangarin na makita ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa pamilya ni Carlos. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa halaga ng pamilya at relasyon, at kung paano ang tunay na tagumpay ay maaaring mas mapatibay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pagkakaayos at pagkakaintindihan sa mga mahal sa buhay. Sa huli, ang panawagan ni Chavit Singson kay Carlos Yulo ay naglalayong magsulong ng pagkakasunduan at pagpapatawad, na isang mahalagang bahagi ng pagiging ganap na matagumpay na tao sa kabila ng lahat ng tagumpay sa larangan ng sports. Ano ang sa inyo sa balitang ito?